Ang pag-asam na yumaman ay hindi lamang nangangailangan ng sipag at tiyaga, kundi pati na rin ng tamang pagpili ng mga taong ating pinakikisamahan. Ang mga taong ating kasama sa araw-araw ay may malaking impluwensya sa ating mga desisyon, kaisipan at sa ating pangkalahatang direksyon sa buhay. Kaya't mahalagang malaman natin kung sino ang mga taong makakatulong sa atin at sino ang maaaring maging hadlang sa ating tagumpay. Sa video na ito, tatalakayin natin ang apat na uri ng mga tao na maaaring dapat nating iwasan kung nais nating yumaman. Ang mga taong ito ay maaaring magdulot ng negatibong impluwensya na maaaring makaapekto sa ating mga pangarap at ambisyon. Sa pamamagitan ng pagkilala at pag-iwas sa mga taong ito, mas mapapadali natin ang ating landas patungo sa tagumpay at kayamanan. Narito ang apat na uri ng mga tao na dapat mong iwasan kung gusto mong yumaman. Number one. Mga taong negatibo. Ang mga taong negatibo ay maaaring maging isang malaking hadlang sa iyong pag-asam na yumaman. Una, ang kanilang negatibong pananaw sa buhay ay maaaring makaapekto sa iyong sariling pananaw. Ang pagiging negatibo ay maaaring magdulot ng kawalan ng tiwala sa sarili, kawalan ng inspirasyon at kawalan ng motibasyon na kailangan upang maabot ang iyong mga pangarap. Ang mga taong ito ay madalas na nakikita ang mga problema sa halip na mga oportunidad na maaaring makaapekto sa iyong kakayahang makakita ng mga oportunidad para sa pag-unlad. Pangalawa, ang mga taong negatibo ay maaaring magdulot ng negatibong enerhiya sa iyong paligid. Ang enerhiyang ito ay maaaring makaapekto sa iyong kakayahang mag-isip ng malinaw at gumawa ng mga desisyon na makakabuti sa iyong buhay. Ang mga taong ito ay maaaring magdulot ng stress at kawalan ng kasiyahan na maaaring makaapekto sa iyong kalusugan at sa iyong kakayahang magtrabaho ng maayos. Pangatlo, ang mga taong negatibo ay maaaring hindi suportado sa iyong mga pangarap at ambisyon. Ang mga taong ito ay maaaring magdulot ng mga negatibong komento o kritisismo na maaaring makaapekto sa iyong tiwala sa sarili at sa iyong kakayahang maabot ang iyong mga pangarap. Ang pagkakaroon ng mga taong sumusuporta at naniniwala sa iyo ay mahalaga upang maabot ang iyong mga pangarap na yumaman. Kaya't mahalagang iwasan ang mga taong negatibo at piliin ang mga taong magbibigay sa iyo ng positibong enerhiya at suporta. Number two. Mga taong may inggit sa iyo.
Ang mga taong may inggit sa iyo ay maaaring maging isang malaking hadlang sa iyong pag-asam na yumaman. Una, ang mga taong ito ay maaaring magdulot ng negatibong enerhiya na maaaring makaapekto sa iyong kagustuhan at determinasyon na maabot ang iyong mga pangarap. Ang inggit ay isang negatibong emosyon na maaaring magdulot ng sama ng loob, galit at iba pang negatibong damdamin na maaaring makaapekto sa iyong pag-iisip at paggawa ng desisyon. Pangalawa, ang mga taong may inggit sa iyo ay maaaring hindi suportado sa iyong mga pangarap at ambisyon. Ang mga taong ito ay maaaring magdulot ng mga negatibong komento o kritisismo na maaaring makaapekto sa iyong tiwala sa sarili at sa iyong kakayahang maabot ang iyong mga pangarap. Ang pagkakaroon ng mga taong sumusuporta at naniniwala sa iyo ay mahalaga upang maabot ang iyong mga pangarap na yumaman. Pangatlo, ang mga taong may inggit sa iyo ay maaaring maging sanhi ng mga alitan o gulo na maaaring makaapekto sa iyong konsentrasyon at focus sa iyong mga layunin. Ang mga alitan o gulo ay maaaring maging sanhi ng stress at kawalan ng kasiyahan na maaaring makaapekto sa iyong kalusugan at sa iyong kakayahang magtrabaho ng maayos. Kaya't mahalagang iwasan ang mga taong may inggit sa iyo at piliin ang mga taong magbibigay sa iyo ng positibong enerhiya at suporta. Number three. Mga taong hindi nagpapahalaga sa sarili. Ang mga taong hindi nagpapahalaga sa sarili ay maaaring maging isang balakid sa iyong landas patungo sa yaman dahil sa tatlong pangunahing dahilan. Una, ang mga taong hindi nagpapahalaga sa sarili ay madalas na may mababang pagpapahalaga sa sarili at kawalan ng tiwala sa sarili. Ito ay maaaring magdulot ng negatibong enerhiya at saloobin na maaaring makaapekto sa iyong sariling pagtingin sa sarili at sa iyong mga pangarap. Ang ganitong uri ng negatibong enerhiya ay maaaring makapigil sa iyo na maabot ang iyong mga layunin at maaaring magdulot ng pag-aalinlangan sa iyong kakayahan na makamit ang yaman. Pangalawa, ang mga taong hindi nagpapahalaga sa sarili ay madalas na hindi nagpapakita ng sapat na disiplina at dedikasyon na kailangan para sa tagumpay. Ang pag-abot sa yaman ay nangangailangan ng matinding disiplina, pagpupunyagi at dedikasyon. Kung ikaw ay palaging nakapaligid sa mga taong kulang sa mga katangiang ito, maaaring ito ay makaapekto sa iyong sariling disiplina at dedikasyon. Pangatlo, ang mga taong hindi nagpapahalaga sa sarili ay madalas na hindi nagpaplano para sa hinaharap. Ang pagpaplano para sa hinaharap, lalo na pagdating sa pananalapi, ay isang mahalagang hakbang patungo sa yaman.
Kung ikaw ay nakapaligid sa mga taong walang malinaw na mga plano o mga layunin para sa kanilang hinaharap, maaari itong makaapekto sa iyong sariling kakayahang magplano at magpatupad ng mga hakbang patungo sa yaman. Sa kabuuan, ang pag-iwas sa mga taong hindi nagpapahalaga sa sarili ay maaaring makatulong sa iyo na manatili sa tamang landas patungo sa yaman. Sa halip, hanapin ang mga taong may positibong pananaw, may disiplina at may malinaw na mga layunin para sa hinaharap. Ang mga taong ito ay maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon at suporta na kailangan mo para maabot ang iyong mga pangarap. Number four. Mga taong walang plano. Ang mga taong walang plano sa buhay ay maaaring maging isang hadlang sa iyong pag-abot ng yaman dahil sa tatlong pangunahing dahilan. Una, ang mga taong walang plano ay madalas na walang direksyon sa buhay. Ang kawalan ng direksyon ay maaaring magdulot ng kawalan ng motibasyon at determinasyon na kailangan para sa tagumpay. Ang pag-abot sa yaman ay nangangailangan ng malinaw na mga layunin at mga plano na magbibigay direksyon sa iyong mga pagsisikap. Kung ikaw ay palaging nakapaligid sa mga taong walang plano, maaari itong makaapekto sa iyong sariling kakayahang mag-set ng mga layunin at magplano para sa iyong hinaharap. Pangalawa, ang mga taong walang plano ay madalas na hindi handa sa mga pagsubok at mga pagkakataon. Ang pagiging handa ay isang mahalagang aspeto ng pag-abot sa yaman. Ito ay nangangailangan ng maagap na pag-iisip at pagiging proaktibo sa paghahanda para sa mga inaasahang pagbabago at mga pagkakataon. Kung ikaw ay nakapaligid sa mga taong hindi handa, maaari itong makaapekto sa iyong sariling kakayahang maghanda at mag-adapt sa mga pagbabago. Pangatlo, ang mga taong walang plano ay madalas na hindi nagpapahalaga sa oras. Ang oras ay isang mahalagang yaman na hindi maaaring maibalik kapag ito'y nawala. Ang pagpapahalaga sa oras at ang tamang paggamit nito ay mahalaga sa pag-abot ng yaman. Kung ikaw ay nakapaligid sa mga taong hindi nagpapahalaga sa oras, maaari itong makaapekto sa iyong sariling pagpapahalaga sa oras at sa iyong kakayahang gamitin ito ng maayos. Sa kabuuan, ang pag-iwas sa mga taong walang plano sa buhay ay maaaring makatulong sa iyo na manatili sa tamang landas patungo sa yaman. Sa halip, hanapin ang mga taong may malinaw na mga layunin at mga plano, handa sa mga pagbabago at nagpapahalaga sa oras. Ang mga taong ito ay maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon at suporta na kailangan mo para maabot ang iyong mga pangarap. At hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga kaipon tips. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pakiclick lamang po ang like button nito.
Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siyang magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panunood, ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.